Mga idol, kilala nyo ba ito? Ito po sa Tagalog, yung ginagamit sa pagmamama. Mama ba? Hindi ko lang alam sa Tagalog kung anong tawag nila sa puno dito. Ito yung bunga. Pero dito sa Kabisayaan, o dito sa bandang Waray, particular dito sa Waray, ang tawag sa puno nito ay bunga. Ito naman yung kanyang bunga, mga idol. Bukod sa pagmamama, na ginagawa, uso kasi ito dito, nagmamama sila. Dito sa Leyte, Samar area. Meron din sa iba. Ang tawag dito ay Tagalog, nganga nga eh. Nagnganga nga, ano, yung mga bandang Tagalog, Katagalogan, nagnganga nga. Ngayon, dito, ang tawag sa nganga, yung nagnganganga, mama. So, bunga ito ng bunga. Kasi ang tawag na rito sa puno nito, bunga. So, ito naman yung kanyang bunga. Meron pa itong bukod sa pagnganganga, meron itong napakabisang gamit. Pamulga sa manok. Ito medyo ano na eh, no? Mas matanda sa buko. The best kasi yung buko pa, yung may konting tubig pa. Ito, buo na yung kanyang pinakalaman. Ibig sabihin, wala nang butas, wala nang tubig. So, the best yung mas bata pa dito, pamulga ng manok. Pakikita ko sa inyo yung loob nito. So, ganito mga idol, no? Papakita ko sa inyo yung loob nito. Ayan. Ayan. Ito yung kanyang laman, ano? Oh, ayan, buo na. Mas maganda kasi yung medyo may butas pa dito, yung may tubig pa. So, napaka madali siyang matunaw kasi matagal matunaw ito mga idol. Pag ganito na, pwede pa rin. Ang gagawin nyo na lang, ganito. Para mas effective.
Kapag yung mga alaga nyo ay na dieta, no, na hindi nyo pinakain ng isang kainan, sa gabi kasi maganda magpulga eh. Huwag nyo pakainin ng hapon. Pagdating ng mga alas 10 ng gabi, alas 11, pakainin nyo nito. The best talaga. Effective to mga idol. Isang minuto, 5 minutes, labas lahat yung mga habang bulati niya na kulay puti. Tulo yan mga idol. Kaso nga lang, ilagay nyo sa kulungan yung manok nyo kung magpupulga kayo. Dapat sa isang ganito, apat na hiwa mga idol. Apat. Yan. Apat. Pero sabi sa inyo, yung mas bata nito ang the best mga idol. Yung kagaya niya, no, wala na siyang butas. Ano na, solid na yung laman niya, buo na. So pagka ganito, pwede pa rin. Yun nga lang, gagayatin. Ginagayat ko ito. Papaano ko ito mamaya dun sa isa ko. Yan. Gagayatin. Yung dudurugin niya mga idol. Pagka ganito na yung edad. Yan. Durugin nyo. Ang ginagawa ko dito mga idol, pagka yan ay ganyan nakatanda, eh, pinipino ko yan. Pinuhin mo. Tapos, pinapakain ko na yan yung isang buo. So yun mga idol. Hindi na natin ito ipapakita bago ipakain sa manok kasi sa YouTube. Policy na hindi kailangan gawin. So, yan. Kapag mas bata nito mga idol, apat. Yung laman, bubukayin nyo yun. Hihiwain nyo ng apat. At ibigay nyo sa mga alaga. Napaka-effective mga idol. Maniwala kayo sa akin. Maraming gumagamit nito. Mas effective pa ito sa mga tabletas, mga idol. Kaya ang gawin nyo, yung medyo bata dito, yung meron pang puwang doon sa loob na may tubig pa ng konti. Yun. Maganda yun. Huwag nyo pakainin yung mga alaga nyo ng hapon. Tapos pagdating ng mga alas 10, alas 11 ng gabi, bigyan nyo ng, basta apat na hiwa ito. 1/4 nito.
Ako naman, minsan kasi, hindi ko pinapakain sila ng, basta nasa kulungan, dinidita ko sila, hindi ko sila pinakain ng hapon. Tapos umaga, nasa kulungan sila, binibigyan ko. Hindi ko muna sila pakainin ng umaga. Kasi hapon, hindi mo pakainin, pagdating ng umaga, bago, wag mo muna pakainin ulit. Tapos binibigyan ko sila para mamomonitor ko sila. Makita ko yung epekto. Ang haba ng ano mga idol, yung bulate ng kulay puti. Ang haba pala nun. Labas yun mga idol. Basta ito ang ginamit nyo. Marami sa lugar nyo to, the best ito, walang side effect. Makikita nyo, pag subo nyo dun sa manok nyo, tumatayo yung mga ano niya, balahibo dito. Palapag yung balahibo niya mga idol dahil sa epekto nito. Tapos yung kanyang puwet, tagas na tagas yun. Makikita mo dun, mahabang bulate. Yung sa luwak puti, ganyan kaiksi. Pero pag pinunat mo, haba pala nun. Yun ang tips ko sa inyo mga idol. Subukan nyo kaysa bumili kayo ng mga pamulgang mahal. The best ito mga idol. Epektibo. Yun. May tips na naman ako sa inyo. Doon sa mga backyard kagaya natin eh, budget tayo. The best. The best to kaysa bumili ka pa. The best naman to. Effective pa.